Mapagpalang araw mga ka-nurse, nandito na naman tayo para magtalakay ng paksang pangkalusugan tungkol sa pag-aalaga sa mga nagbubuntis or mag- mga nagdadalang tao. At ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagkahilo, isa sa mga common na nararanasan nila. At dahil ang katawan, maging ito ay external or internal, ay maraming mga pagbabagong nangyayari kapag ka nagbubuntis. Kasama na dito syempre ang pagbabago ng hormones sa pagdadalang tao. Alam mo naman tayong mga babae, ang dami nating mga hormones at lalo itong nagkakaroon ng alteration kapag ka tayo ay nagbubuntis. At ito nga ang hormones natin ay maaaring makaapekto sa ating blood pressure at sa ating production ng red blood cells or ng pulang dugo. Tapos idagdag mo pa dito ng ating mga puso ay nag-o-overload <laughs> din, nag-o-overwork, nagkakaroon ng workload. So dumadami yung work niya dahil nga in preparation, dahil magkakaroon na ng mabubuong baby sa loob ng tiyan. So nagdo-double time siya dahil nga hinahanda nito yung nutrition na kakailanganin ng baby na ide-develop dun sa loob ng uterus. At syempre, di ba, dugo ang magdadala ng nutrients from nanay papunta sa baby. Ito ang magdadala ng nutrition na kakailanganin ng baby. Pero dapat din nating malaman na hindi lahat ng pagkahilo during pregnancy or during pagbubuntis ay normal. Meron din po tayong mga dapat na tingnan like yung pagtaas ng blood pressure, yung pagkahilo na may kasamang panlalabo ng mata, yung pagkahilo na nahihirapan ka ng huminga. So, kailangan din po ninyo na ikonsulta yung mga ito para masuri kayo ng inyong O B G Y N at nang malaman kung ano ang tamang management na para sa inyo. So ano nga ulit ang mga dahilan kung bakit nahihilo? Dahil yun nga, yung isa, yung sa hormones, di ba? Yung alteration ng hormones, pagbabago ng hormones. Pangalawa, yung maaari na yung workload ng uh, ating puso ay tumataas na maaari ding makapagpababa ng blood pressure. At ang isa pa ay ang pag, uh, kabawasan or pagbaba ng production ng red blood cells, yung pulang dugo, kumukonti siya. Kaya kapag kulang ang pulang dugo sa ating katawan, ito ay nagki-carry kasi ng oxygenated blood. So yun yung kapag bumababa yung H G B, hemoglobin, dahil nga dun sa kulang ang pulang dugo, so definitely mahihilo ka talaga. Sa kaya nakikita nyo, namumutla sila, di ba? Mga anemic. At uh, sa blood pressure naman, uh, inaasahan na sa second uh, trimester, yung pang fourth, fifth, sixth months, yan, bumababa yung blood pressure. Pero wag naman kayong mag-alala dahil kung ito ay dahil lamang sa pagbubuntis, pagkatapos mabuntis or pagkapanganak, ito ay babalik pa rin sa normal. So yung iba pang dahilan, so maliban pa nga sa bumababa ang blood pressure at kung ano pang mga na-mention natin, posible din ang maging dahilan yung anemia nga, Tapos, baka dehydrated, kulang na sa tubig ang katawan. Diba sabi nga natin, dapat ten to twelve glasses of water kapag kabuntis ka. Or baka naman nalipasan ka ng gutom. Or baka dahil meron kang morning sickness, yung nagsusuka, nahihilo. Or baka naman meron ka ng, ah, insulin resistance o yung tinatawag natin nagkakaroon ng diabetes kapag nagbubuntis. Yung tinatawag namin gestational diabetes. Diabetic siya kapag ka siya ay nagbubuntis. Pagka hindi siya buntis, normal. So, kailangan ninyong magpa-konsulta sa inyong doktor. May regular naman kayong check-up. Make sure na nakikita at nare-report ninyo na check up kayo ng inyong doktor. So, tara't alamin naman natin kung ano ang mga pupwede natin gawin or paano natin i-manage ang pagkahilo. So, syempre, di ba, meron kayong consultation sa inyong O B G Y N. Panatilihin ninyo yon at i-report ninyo sa kanila kung ano ang mga unusual na nararanasan ninyo para naman ma-manage ito ng may agaran, no? So, ang dapat natin gawin, bawas-, bawasan ang mahabang pagtayo. Siguraduhin din ninyo na medyo active ang inyong katawan, gumagalaw-galaw kayo, you keep yourself moving para yung blood circulation ay maganda pa rin. Magdahan-dahan din ko kapag kayo ay nakaupo, yung biglang tayo, baw-, iwasan nyo yon. Or yung nakahiga kayo, biglang bangon, iwasan nyo din yon. Isa pa ay during the second and third trimester kung saan medyo malaki na ang inyong tiyan, iwasan nyo ang pagtulog ng nakatihaya. So tumagilid kayo to the left, to the right. So medyo hindi maganda ang circulation ng inyong blood. Kaya iwasan ang pagtihaya, okay? Kumain kayo ng mga masusustansyang pagkain, yung mga rich in iron, yung mga nutritious foods, yon. At iwasan na bumaba ang blood pressure. Uminom ng maraming tubig kasi nga, di ba, dehydration can cause dizziness. So kung hydrated kayo, maiiwasan ang pagkahilo. At magsuot kayo ng mga damit na medyo maluwag, yung hindi ma-impede yung circulation at hindi masyadong tight para makahinga kayo ng maayos. At the same time, yung dugo ninyo ay makaflow <laughs> ng maayos sa inyong katawan. Uminom ng supplements or yung mga gamot kung ano ang kinakailangan. Kung ang reason, ah, ng pagkahilo ninyo ay may kinalaman sa inyong blood pressure, so surely bibigyan naman kayo ng inyong, ah, O B G Y N ng mga necessaryng mga kailangan ninyong mga gamot na i-take. Kung ano mang supplements ang naaayon para sa inyo, i-ku-, ikonsulta nyo yan at syempre, i-represcribe yan ng inyong doktor na i-take ninyo hanggang sa maging maayos na ang inyong kondisyon. Ah, so syempre, mahi-, maliban sa mga gamot ng mga pinagbubuntis, yung mga supplement, I mean, meron pang mga pupwedeng i-take para sa hilo. So, pwedeng uminom ng, ah, vitamin B six para sa morning sickness. Gamot din para sa pagnosea or pagduduwal or parang nasusuka kayo. At baguhin ang lifestyle, pag-iwas na makaba, bumaba bigla yung inyong, ah, blood pressure. So kapag meron kayong gestational diabetes, more likely kayo ay bibigyan ng insulin para dito.
Chances are pwede rin kayong bigyan ng antibiotic kung ang isa sa dahilan ay infection, kaya kayo nagkakaroon ng mga paghihilo, kung may infection sa katawan. Bago bilhin ng mga gamot, bago uminom ng mga gamot na hindi naman dapat, yung mga na, na, na banggit na mga gamot na ito, dapat na may consultation ito sa inyong manggagamot, sa inyong O B G Y N, hindi basta sabi niya, sabi nito, sabi ni ganon. So, iba pa rin talaga yung may personal kayo na physical examination, consultation, interview, history taking, para mas tama ang maiinom ninyong gamot. So, dapat lang talaga na laging safe at healthy ang inyong pagbubuntis. So, kaya naman mga ka-nurse, sana ang video na ito ay nakatulong sa kaunting impormasyon na aking na-share sa inyo. So, that's all for now guys. Don't forget to like, subscribe, and share this video para sa mga iba pang mga nangangailangan. Hanggang dito na lang mga ka-nurse. Bye!